Three, two, one.
Masayang araw sa iyo dahil pangalawang episode na to ng aking asal statement o statement ang sa akin lang. Maraming salamat po sa mga nagsimula at nanood sa aking video, nakaraang video na kung saan ako'y nagpapasalamat sa inyo ng lubos dahil sinuportahan niyo po itong video na to. Ngayon, sa araw na ito ay nagpapasalamat ako kasi andyan muli kayo ngayon at nagbibigay sa akin ng liwanag po dahil bukod sa nakikita nyo, <laughs> ay maraming salamat po na naging subaybay ko kayo. Sa araw na ito ay meron naman tayong isang statement ang sa akin lang episode na kung saan ito'y bagay ay ito yung mga bagay na meron tayo at merong uh, kaakibat na tungkulin sa atin. Ito yung mga bagay na meron tayo. Hmm. Ngayon, tara, isimulan natin. Huwag mong hayaan na manatili sa isang lugar lamang ang iyong kakayahan, bagkus gamitin ang mga ilang pagkukunan ng impormasyon upang matugunan ang hanap na pangarap. Hmm, kakaiba. Medyo malalim, pero may punto kung napapansin ninyo. Hmm, sa, sa buhay ng tao, mara, maraming matatalino, maraming magagaling, maraming um, kapasidad na antas ng level ng karunungan. Tama? Kasi lahat naman tayo biniyayaan ng kaalaman, karunungan at kakayahan upang gawin natin isang bagay para sa ating pangarap. Yung ibang tao, ah, hindi nanatili sa isang lugar lamang para sa kanyang pangarap kung bagkos, kundi ay nag-level up siya. Pinagpatuloy pa niya upang makadagdag, upang magkaroon siya ng karagdagang kaalaman sa kanyang buhay. Yung iba naman hindi tumigil mula sa pag-aaral ng kanyang tinatamasa ay dinagdagan pa ang kanyang level o antas ng pag-aaral bukod dun sa pangkaraniwan na ginagawa niya sa buhay. Subalit, hindi lahat ng tao ay may ganyang kakayahan. Hindi lahat ng tao ay may ganyang kapasidad. Hindi kasi ang lahat ng tao ay merong lakas ng loob at walang kakayahan para pagpatuloy ang isang bagay na gusto niyang hinahangad. Dahil may mga factor o mga kadahilanan kung bakit hindi man ang pinagpapatuloy nito ang isang bagay ng isang tao. Una, takot. Pangalawa, nahihiya. Pangatlo, Kanino, kanino ni sino naman makikinig sa kanya at o sino ang kanyang pagtutuunan ng pansin dahil siya lamang ay pangkaraniwang tao at marami pang dahilan dahil na nabibigay na kung saan nagbibigay sa kanya ng negatibo, negatibo sa kanyang buhay. Pero kung titingnan mo, kung ikaw ang sa mga taong tinutukoy ko na medyo hindi mo alam kung saan mo kukunin yan, sana ito'y maging gabay para sa iyo. May mga tao kasi na katulad ng iba na hanggang dito na lang ang kanilang kakayahan. Dahil ayaw nila pang ilabas yung kakayahan nila dahil natatakot sila. Unang-una kasi yung kakayahan ba nila makapagpatuloy pa ng pag-aaral sa mga, sa mga taong gusto, kulang sa kapasidad sa pinansyal, kulang sa mga uh, kagamitan para sa pag-aaral. Tama? May mga dahilan na baka uh, hindi magustuhan ng ibang tao o may mga bagay na hmm, hmm, yung rejection o mga salitang hindi kaaya-aya. Subalit, kung titingnan mo, kung mananatili ka lang sa isang lugar, sa isang sulok o sa apat na sulok ng iyong kwarto o sa, sa iyong uh, bahay, at mananatili ka lang at hindi mo ibibigyan ng malawak na imahinasyon ng iyong buhay, ay iyong kaisipan para makita ng ibang tao, saan ka pupulutin? Di ba? Wala. Bakit hindi mo simulan na i-force mo ang sarili mo? Kung may isang tao ang nagbigay sa iyo ng positive way o nagbigay sa iyo ng uh, kagaanan sa iyong buhay, bakit hindi mo gawin? Aminin niyo man sa niyo man ninyo, eh, bilyon ang tao sa mundo at magpapa-apekto ka lang sa isang bagay, sa isang tao, dahil sa iyong kakulangan. Diba? Parang ang layo at iba yung kakayahan nun, diba? So, kung ikaw, magsisimula ka sa pag-aaral ng ito at nilagyan mo pa ng dagdag na antas na pag-aaral mula sa dagdag na kaalaman at paghahanap o pagkakalap ng ibang impormasyon at binigyan mo pa ng pursige para magkita na ito ka, na nagbago ka at yung layunin mo para makatulong sa iba.
Di ba ang laki ng bagay na yan na parang mula sa simple mo lang na kinakatakutan mo noon, na ayaw mong ibahagi, na ayaw mong i-share, na ayaw mong ituro sa iba, ay yun pala yung magdadala ng pagbabago sa tao na yun na tinuruan mo. Paano yun? Kung ikaw ay magaling o magaling sa pagsusulat, magagal-, magaling sa pagbabasa, magaling sa pagsasayaw, magaling sa lahat ng bagay sa pagkukumpuni ng mga, mm, mga teknolohiya na ginagamit natin sa pang-araw-araw na buhay, o mga bagay na hindi karaniwang ginagawa ng ibang tao. Mm, marami yan. Kung ang ibang tao ay marunong magluto, pero ang iba hindi, hanggang kain lang. Mm, guilty ako yata nun. Mm. Kung ang iba naman ay marunong magsulat, nakakapagsulat ng malalalim na salita at, napa, at kapag binasa ng ibang tao na ito, nadadala sila sa mundo ng kanilang kung ano yung naunawaan nila doon sa pagsusulat mo o poetry. Minsan, sa pagbabahagi natin ng kaalaman sa iba, mula sa simpleng kaalaman lang natin na natutunan natin sa sarili ay naibahagi mo sa ibang tao, ay nagbigay ka ng liwanag sa kanya at nagkaroon ng kakaiba doon sa taong tinuruan mo. Di mo ba napapansin na kapag nag mula doon sa simpleng kakayahan mo at talento at binahagi mo doon sa taong tinulungan mo, ay magkakaroon ng impact at malaking kaganapan sa tao at posibleng magbago ang buhay niya sa darating na panahon o sa tamang panahon. Malay mo, yung tinuruan mo, yung nakasama mo, yung binahagi mong kakayahan o talento ay makikita mo, makakasalubong mo na sa daan, o malay mo, makasama mo sa sasakyan, o malay mo, makabanggaan mo siya, ay siya na pala isang pinakamataas na presidente ng opisina, o kilalang mananaya sa buong mundo, o kilalang manunulat, o magaling na poetry sa buong mundo, o siya pala yung naging presidente ng Pilipinas. Mm.